Hi guys! Ito, papunta tayo ng bahay. Nakasakay ko si Sister Ellie, asawa ni Pastor Jaime. Kaya ito, sumabay na ako sa kanya papunta ng bahay para matherapy si Pastor Jaime.
Thank you, Lord. Nakarating ng bahay. Doon pala nagbababa ang jeep.
Oo, kasi mahirap dito, oo, marami.
Slide.
Mm.
Oo nga, no? Magkamali ka ng lakad. Dire-dire.
Saka marami pang i i-ano ibaba doon.
Oo nga. Ah, marami pang ibababa.
Marami o marami pang ibaba na hose, semento, oo, kaya tatagal doon.
Ah, doon din. Ah. At least nakababa na tayo.
Mm. Kung hintayin natin pumunta dito at saka mahirap kasi pababa.
<laughs> O, pababa.
<laughs> Kaya mm.
Nakakatakot. Pag bumaba ka ng sakyan dito, pag gulong-gulong ka.
Naglalakad na lang.
Ay, dire-diretso tuloy ako bababa. <laughs>
Mm.
Eh, buti may ganito. Andito na kami. May fogs. May fog sa bahay niya. O, di ba? Ay, dito.
Yan, nakarating na kami sa bahay at ito, Pastor Jaime, eh, magte-therapy na rin kami.
Kasi, pag hindi mo ginawa yun, paano na?
Pagkatapos si therapy ni Pastor Jaime, ito, pinag-exercise ko siya at warm up at chinek ko kung kaya niya maglakad.
O, sa side view. Okay. O, ikaw bubuhat. Very good. Siya ang bumuhat. O, sige tayo. Laki, galawang pa. Hmm.
Ay, ay.
Hmm, tayo. Hmm, ano gagawin natin una? Umupo ka ng ganyan. Hindi ka babaksak.
Hindi.
Taas mo muna yung kamay mo. Baba.
Diyan lang.
O, sige lang, kung ano lang kaya itaas. Taas, kamay lang, baba. O, sige, kasi mag-warm up tayo ng kahit lima. Hmm, sige, dalawa pa. Hmm. Lahat ng gagawin mo tayo, gagawin mo araw-araw ha.
Hmm.
Taas ganyan. O, sige, alternate. Kunwari, nag-ano ka, ibibend mo sa likod.
No.
Yan. Ay, isama mo yung likod. Ganun. Ate, hindi ka nahihilo? Diretso yung ulo. Ganun. Yan. Hindi ka nahihilo?
Hindi naman.
Inhale, exhale. O, kada exercise mo, mag-inhale, exhale ka. Ano, babaksak ka?
Hmm.
Nababaksak? Hindi.
Hindi naman.
<laughs> Ha?
Kaya naman ng ganun.
<laughs> Ah, sige, tayo. O. O, tayo ka. Ikaw. Hawakan lang kita. Sige. Mm. Kasi hindi ka na tumatayo.
Ano?
O, makakatayo, nakakatayo ka lang ata pag nandito ako eh.
Ah, meron. Ah, hindi naman. Makatayo naman. Hindi tayo <laughs> tumatayo.
O, sige, upo. Mm. Ilagay mo yung katawan mo dito. At titingnan nga natin kung kaya mong tumayo. And I'll be there. O. O, urong ka dito, tay. Di, urong mo yung pet mo muna dito. Sige. O, dahan-dahan muna.
Eh, wala yung bagsak, bagsak eh.
Hawakan mo muna dito. O, dahan-dahan.
Bagsak eh. Hindi na kaya.
O, o, dito muna ako. Hindi kaya eh, o.
Hindi na kaya.
O, sige. Hawak ka dito. Tumayo ka dyan. Mm. O, sige.
Ah.
Ikaw lang. Kung tumatayo ka nga.
Kaya,
O, sige. Kaya. O. Mm. Mm. Ganyan ang hawak mo. O, inhale, exhale.
Inhale sa ilong, buka sa bibig. Yan. Ganyan ang dapat, dapat pag ano ha. Hmm. Oo po, dahan-dahan. Huwag mo ibabaksak ang puwet. Control. Very good. Napagod?
Mm-hmm.
<laughs> Parang ngayon ka lang ata tumatayo eh. O, sige, isa pa. Hawakan ko lang to para ano. Hmm. Yun. Oh, para may alalay ka lang pagtayo mo. O, di ba?
Mm.
Hmm. Kailangan yan talaga tayo may exercise ka. Oh, upo. Kasi hindi napatay ang spine mo, hindi ka na-paralyze tayo. Oh, kasi gumagalaw ka ng ano mo eh. Hmm. Hindi ka nahilo?
Hindi pa naman.
Hindi pa. <laughs> Hindi ah, sabi mo ah. Ah, sige, lalakad tayo. Hmm. Para exercise, lakad-lakad. Oh, bago lahat, marcha muna. Sige, marcha. Sige. Ayan. Oh, sige lang, kahit mabigat. Yung paa mo ang ibibend mo. Yan, hindi yung katawan, yung paa mo. Yan, very good. Mm. Yung paa lang. Yan. Okay.
Ah.
Oo po. Pag napagod. Pag napapagod, opo. Inhale, exhale. O, di ba? Naiyaano mo na yung paa mo. O, sige pa. O. Nalakad ha. O, sige tayo, ikaw. Hindi naman kita pinupwersang ano, ikaw lang. O, lakad. Hakbang. Ibibend mo yung paa mo, tay. Bibitbitin mo yung paa mo, tay. Hindi yung katawan. Yan. Ayan.
Mahirap.
Okay lang yan. Kasi kailangan nga, di ba, mag-aral, maglakad?
Oo.
Paano ka makakapaglakad kung hindi ka nagpa-practice? Eh, minsan lang ka lang tayo mag-practice pagka nandito ako. O, hinga-hinga. <laughs> Blow. Hinga. Pagka napakiramdam na hinahapo dahil sa bigat ng paglalakad, huminto, huminga. Tapos, lakad uli. O, sige, lakad. O, dahan-dahan. O, sige. O. Mm. O, malaki na ang hakbang mo ah.
Uh-huh.
<laughs>
Bak. Marigatan eh.
O, sige. O, ikot. O, back. O, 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 o. Huwag mong aanohin yung katawan mo. Baka bumaksak ka, pagkakabak mo, ha?
Oo.
Hindi kita hinahawakan ng tama.
Ayun.
O, ikaw.
Ay,
O. O.
ah, wala, wala.
O, teka lang. O.
Wala na.
Hinga-hinga muna. O. O, ikot. O, sige lang.
Babaksak ah.
Hindi ka, huwag kang babaksak. O, huwag ka munang umupo. Wala pa.
Yan.
Talagang gustong back. <laughs>
Ano? Oh, mahirap talaga.
Mahirap. Oh, kasi hindi ka nag-exercise araw-araw eh.
Ayun ang problema.
Uh, kung araw-araw ka nag-exercise tayo, mabilis na yan. Kahit ikaw lang, mag ganyan-ganyan ka lang tatayo.
Oo.
Oo, kahit dito lang sa upuan na to, tayo upo, tapos marcha-marcha. Kahit hindi ka maglakad papunta doon, start mo ng marching. Marcha lang. O, o, paupuin mo si nanay dito. Nay, upo ka muna dito. O. At si tatay mag-exercise.
Hmm, yan.
Huwag, huwag dito, huwag diyan. Kasi baka ikay ano, mas maganda diyan ka muna. Kasi pag bumaksak ka, yung, yung balakang mo at saka puwet mo, may pagbabago eh. Nawawala sa posisyon, lumalaglag. Alam kong nangyayari yon.
Hmm.
Kasi nakikita ko sa katawan nyo. Ah, sige, upo. Hawak dito. Ikaw, yung kamay mo.
Hmm. Kahit dito, kunwari pa umupo ka dyan, oh, siya, siya yung bigat mo, tapos alalayan mo yung kamay ko para tatayo ka lang. Araw-araw to tayo, ha?
Hmm.
O, tatayo ka. Sige, tayo ka. Hmm. Nung kaya mo tayo, inhale, exhale. Bitbitin mo yung pet mo. Hmm. Oh, tapos marcha. I-bend-bend mo lang yung paa mo. Sige. Oh, sige, ikaw. Hmm. Oh, sige. Sige. Hmm. Ikaw. Hmm. Hindi kita hawakan, tay. Sa damit kita hawakan.
Oh.
Oh. Oh, di ba? Oh.
Hmm.
<laughs> Itaas-taas mo yung paa mo. Parang naglalakad ka rin kasi. Oh. Diyan lang, diyan lang. Makikita kung kaya mo maglakad ng ikaw lang. Hmm.
Ay, bagsak. Ay, nako. Bagsak na talaga.
<laughs> Ayun, napagod ang katawan.
Mm.
Okay lang yan, tay. No problem yan kasi ano, ganyan talaga pag unang ano.
Mm.
<laughs> Oh.
Mm.
Oh, kamusta?
Pagod talaga, medyo mm.
<laughs> Pagod. Ganyan talaga, tay, kasi meron kasing ano, yung mga katawan natin, hindi kayang matagal na nakatayo.
Mm. Mm.
Kaya isang ikot lang, tama na yon. Di ba?
Mm.
Pero araw-araw yon. Oh, oh, galaw-galaw pa ah.
Mm.
Yan, pag nakahiga, ayan. Para ma-relax ang iyong katawan kapag pagod.
Mm.
Oh, di ba? Mm. Oh, sige, bend mo na yung ano mo, yung tuhod. Oh, ikot ka na dyan sa higaan. Oh, iakyat mo na yung paa mo. At, oh, umikot ka na sa higaan kung paano ka hihiga.
Ganun na.
Oo, ikaw ang gagawa ng sarili mo.
Oo. Oo.
<laughs> Gagawa ng paraan para makaikot sa bed mo.
Nagawa ko parating.
Sige. Oo, pagka mag-isa ka lang tayo, ikaw mag-isa, umikot dyan, tumagilid.
Mm. Mm.
O, tagilid ka nga. Baka hindi ka na marunong tumagilid.
Mm.
Mag, ano ng paa mo, exercise. Mm. Kamusta? Napagod? <laughs> At least may exercise ka today.
Masarap, masarap. Mm, pumagod talaga.
Masarap mapagod.
Mm.
<laughs> Iba yung pakiramdam.
Mm. Pagkadaramdam
Oo, iba talaga ang pakiramdam. Iba ang pakiramdam na may sariling sikap sa pagpapagaling sa sarili. No? Oo. Siguro tayo kung araw-araw o ano, matyaga ka, mag-upo, kahit mag-upo lang tayo. O kaya itong bangko, tatayo ka dito sa bangko, lagyan lang ng pabigat tong bangko. O pagka ikaw eh nasanay nang tumayo, upo, magmarcha-marcha, kahit hindi ka muna maglakad-lakad, diyan ka lang sa ano, para in case na babaksak ka, mapapagod ka, may sasalo sa'yo.
Mm.
Ha? Hindi pwedeng bumaksak sa sahig. Bawal po yun. At saka kailangan, pag bumaksak ka, i- i- ano mo, igalaw mo agad ang spine mo, at saka ang paa mo. I-bend mo agad.
Mm.
Tap, para ikaw ay maano, yung maano yung paa mo, mag, at hindi siya malaglag, mag, mag-atras siya sa taas. Yung butox. Oh. Oh, ayos mo yung higa mo. Nawala na yung power.
Mm. Mm.
<laughs> Lagay ka na dyan sa unan mo.
Mm.
Mamaya.
Mm.
Oo nga. Sige lang.
Napagod kayo.
Mag-relax ka lang. Nahilo?
Hindi naman.
Hindi nahilo.
Mm.
Okay naman ang dibdib.
Mm.
Okay naman ang ano, likod.
Mm.
Oo. O, ano pakiramdam nyo?
Mas
<laughs>
Relax.
Nakarelax ka. Very good naman si tatay. Oh.
Ayan, unti-unti yan. Parang nag natingga na, <laughs> yung natingga, wala na.
Kasi ano, naiba ang ikot ng kamay, nagkabaliktad.
Mm, hmm, siguro.
Kung tama yung paghawak sana nung una, ang bilis niya nakarecover.
Oo nga.
Oo, kung ano agad siya, tama yung ayos ng spine, kamay.
Kasi sabi ng doktor, eh, kapag na-opera daw, ayusin daw yung, ah, buto-buto na oo, di dito yung na parang na na na-dislocate daw.
Oo, nawala sa nalinsad. Oo, na-dif- na-dislocate, disalign.
Mm, na-dis mm, na-disalign, na-disalign daw yung ano, kaya gano'n.
Kaya lang, aayusin yun, ite-therapy pa rin ho yun. Kasi pagagalawin pa rin ho yun ng therapist, eh.
Mm, kaya sabi ko sana kung ako ang nagbantay, pina-opera ko upang makita ko kung may improvement o wala na, wala na.
<laughs> He eh.
<laughs>
Kasi kung naopera po yan, mas lalong forever yan bedridden at saka bibilis po yung lifespan.
Hmm.
Kasi ang ano niya po, kumbaga, ah, aksidente, eh, nung umpisang hinawakan ko yan talagang walang galaw at saka kilos. Pero ngayon tingnan mo naman Nay, oh, nakakatayo na siya, oh, nakakahakbang na, nakaka ah, dahan-dahan.
Oo, mm, nakaano na, walang kontrol sa ano.
Ano yan, kailangan niyo talaga siyang susuportahan siya sa araw-araw na, "Oh, umupo ka na, mag-exercise ka na, tayo-tayo ka."
Hmm, tam tamad naman kasi sabi niya, eh, ano daw, ah, tuloy-tuloy daw na masakit ang ano niya.
Kasi lagi siyang nakahiga tapos ang lamig dito, once na nilalamig po ang buto kahit sino Nay, eh, nagfi-freeze po yan at saka tumitigas.
Hmm. Oo nga, eh.
Para yang ili- isang baboy, ilagay mo sa ref, eh, di yung baboy nanigas, ganyan din tayo.
Kaya sabi ko sa kanya galaw-galaw ka ng galaw, tinatamad siya kaya mm.
Kailangan na niyang gumalaw, kailangan niyang mag-exercise, umupo mag-isa, tumayo mag-isa, pero hindi pa hindi pa yan kaya mag-isa, kailangan talaga niyong hahawakan.
Oo nga. Oo. Mm, hmm, kaya sabi ko sa kanya sabi sabihin mo lang kung gusto mong umupo, sabi ko na, kasi kapag umupo ka sabi hindi umimik.
Oo. Ang gagawin niyo Nay, 'pag uupo kayo diyan, paupuin niyo.
<chuckles> Hmm.
Oo, kasi pagka i- i- tatanungin niyo siya, hindi talaga iimik yan.
Hmm, oo nga.
<laughs> Mas gusto niya na, ah, manahimik ako umupo, gano'n.
Commanding commanding hindi.
Oo, ikaw na mismo ang mag-aano, "Umupo ka na, tumayo ka na."
Hmm, mm, mm.
Ayan talaga kasi yung mind niya tulog, eh, laging nakahiga. Oh, uminom ka tubig, uminom ka nito, kumain ka na, oh, 'yan.
Hmm. Hmm, yun ang sinasabihan ko lang na, "Umupo ka, gusto mo umupo kasi kapag lagi kang nakahiga 'di siyempre yun ang sabi mo masakit ang likod mo kasi nakahiga ka palagi, eh."
Mm. Totoo po, walang kilos.
Sinasabihan ko lang. Hmm, eh, hindi umimik. <chuckles> Hmm.
<laughs> 'Pag walang kilos ang likod sigurado yan maninigas yan.
Kaya hmm, kaya sabi ko sana sabihin niya na, "Oo nga, umupo nga ako."
Mm.
Sana. Siguro di ko man hmm.
Nahi- nahihiya, nahi- kailangan talaga ikaw magpupursige, "Umupo ka na, umupo na tayo."
Hmm, oras ng pag-upo, ayan.
<laughs> Oo, totoo yan, ganunin mo talaga Nay.
<chuckles> Hmm, kaya sabi ko sa kanya araw-araw da sana lumabas ka sa kwarto, sabi ng therapist kasi sabi mo nga, eh, kaya sinasabihan ko ng ganyan, eh, ay naku, tinatamad na, eh.
Hmm. Hmm. Oo. <laughs> Hindi pwede. <laughs> Hindi pwede tamarin, bata pa si tatay, seventy ano pa lang siya, seventy seventy two, seventy three?
Mm. fifty-one kasi, fifty-one. four, four, four ata, four.
seventy four na.
At itong October.
Ah.
Oh, October seventy-four.
seventy four na, oh, biruin mo yan, ilang taon na.
Mm. Ako din seventy-one, October din.
Ikaw seventy one. <laughs> Parehas kayo birthday?
Mm, kaso parehas bola yung month lang ang hindi fourteen sa kanya, twenty sa akin.
Ah, anong date? Ah. Ah.
Si yung panganay ko din October six.
Hmm, tatlo kayong October.
Oo, October kaming tatlo.
Kailangan triple ano, triple handa.
Si Julius, kaya Julius kasi July, yung isa Sep- September kaya September.
Oh. Ah, sa September.
<laughs>
<laughs> Kaya pala gano'n ang mga pangalan.
Nagkwentuhan kami ni Nanay Eli tungkol sa nangyari kay Pastor. Kaya ito, moment-moment lang kami dalawa. Selfie, selfie. Thank you for watching, guys.